Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kung saan man kayo saan man kayo panig ng mundo, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng tip at magandang news according po sa UP or University of the Philippines. Magbigay po sila ng scholarship at allowance po na 160,000 sa mga estudyante na nabilong po sa mga mahihirap na pamilya. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, followers sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at pakikinig sa ating mga videos. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ayon po sa balita dito po sa Philstar or Philippine Star, headlines: UP offers 165,000 annual scholarship to low-income students. Alam po natin, no, na ang UP or University of the Philippines, isa po sa pinakasikat na universidad na paaralan na pinapatakbo ng ating pamahalaan, at alam natin na mga graduates ng mga UP ay matatalino. Iba po sa kanila ay naging magaling na leader ng ating bansa or mga negosyante or mga engineer or doktor, no? So, nasa ulat po na ang mga estudyante na nabilong po sa mga mahihirap na family, low-income families, na pumasa sa kanilang admission examination, pwede po silang mag-apply ng scholarship program na magbibigay po sa kanila ng financial aid. Nagkakahalaga po 165,000 na nag-cover po ng housing, meals, transportation, and other academic expenses. Ang tawag sa program na ito, according po sa balita, ay Lingap Scholar Program. Sa ngayon guys, nasa ikalawang taon na po, nagpo-provide po ng financial support sa UPCAT qualifies who come from families earning less than 135,000 in annual gross income. Meaning po, mababa po sa 135,000 pesos ang kanilang taunang income ng family. And hindi po sila recipient ng ano pa mang scholarship program, no? Ang universidad ay mayroon po silang inallocate na 50 million pesos na pundo para sa scholarship, no? Allocated po ito sa 300 recipients sa ngayong taon, 2025.
According po, no, sa president ng UP na si Angelo Jimenez, UP education is costly even if tuition is free. Siyempre po, mga mag-board and lodging, pagkain po, no? At iba pang mga miscellaneous. One must pay for food, dorms, books, transportation, loads, delivery, and other expenses, ayon po sa UP President Angelo Jimenez, said at the press conference on Tuesday, April 22. We don't want students who are offered admissions not to proceed to UP for simple reasons of financial lack or hindi makaproceed sila kasi sa kahirapan, no? So, Tristan Ramos, director of the UP Student Development Services, said the annual 165,000 financial package will cover all essential expenses students face while studying in UP. The financial support, according po sa balita, includes monthly allowance for housing, 3,000 pesos, meals, 9,000, communication, 500, and school supplies, 1,000. Students also receive a book allowance of 5,000 per semester and one-time transportation allowance of 10,000 to help students relocate from their hometowns to their respective campuses. Nako, napakaganda po ng balita po ito, no, sa mga estudyante na gusto talaga mag-aral sa UP kaso medyo may financial problem, no. Ramos said the scholarship program also offers flexibility in how students want to allocate the funds, no. Naidagdag pa nila na if they have savings from their housing benefit like in Diliman, where it might cost less than 3,000 in their degree program requires more expenses for supplies such as fine arts or dentistry, those savings will be redirected to cover additional cost. Example po yun, no? According po sa balita, ang 165,000 po na financial support ay ibibigay po kada taon within the standard number of years required to complete the degree program hanggang po matapos ang program, kung 4-year course or 5-year course, yun lang po. Valid leaves of absence are allowed and will not counted against the scholarship duration, sabi po ng president na si Ramos, no? So paano mag-apply, no, sa scholarship? Pumunta lang po, no, kung sa Lingkap Scholar, mag-send po ng email sa UP's Office Student Development Services for their respective constituent University Office of the Student, no? So, ang kagandahan dito guys sa program ng UP ay wala po silang pinipili guys, no, na estudyante, basta matalino ka lang, makapasa ka ng kanilang qualifying examination, ang UPCAT, and then nabilong po kayo sa mahirap na family, less than 135,000 ang annual income, qualified po kayo.
So, what you are waiting for, no? Mag-aral kayo, kumuha kayo ng exam sa UP, ang mga kababayan natin na less fortunate, no? At who knows, baka ma-qualified kayo sa kanilang scholarship program. Alam naman natin ang education dito sa Pilipinas, sa government libre. Pero sa private, hindi po libre, mahal po yon kasi hindi sila subsidized ng government. And then kung mag-apply tayo ng trabaho dito, minimum requirement pa rin is graduate of any 4-year course. Iba nga, masteral, no? Doctorate pa kung nagtuturo ka sa college, no? So, mahirap guys, very competitive ang job market dito sa Pilipinas. Thank you guys sa inyong panonood at suporta. Sana po may napulot po kayong informasyon. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam!